Welcamba Fams! Congratulations! Monetize ka na ba sa ads on Reels? Gusto mo bang malaman kung magkano ang earnings na pumapasok sa bawat video na pinopost mo sa Reels? Sundan mo at tapusin ang video na ito.
Pag-open mo ng Facebook ay pindutin mo lamang yung profile menu sa itaas. Isunod mong pindutin itong professional dashboard. O diba? Pulang-pula ang dashboard ko pero umaandar ang followers. Pindutin natin itong See More Insights. Makikita mo ngayon dito yung performance mo at saka recent content. Pindutin natin itong See All sa tapat ng recent content. Sa pinakamataas na tab ay nakalagay ito sa All Content. Now, i-filter natin ito, gawin natin sa Reels. So, naka-filter na ito ngayon sa Reels video. Ang lahat ng video na makikita nyo dyan sa baba ay pinost ko sa aking Reels. Ngayon, pindutin natin itong Reach. I-filter naman natin, lagay natin sa earnings. At dito na po natin ngayon makikita ang earnings ng bawat video na pinopost natin sa ating Reels. Alam nyo ba na ang pag-post ng video ay hindi basta-basta? Lagi ko kasing inoobserbahan itong earnings ko dito sa aking Reels. Ang napapansin ko dito, yung mga video na pinag-isipan ko talaga or pinagpaguran ko, kagaya na lamang ng mga tutorial videos, sila talaga yung nagkakaroon ng mataas na earnings. Syempre, kung mas mataas ang views, mas mataas din ang earnings. At yung mga video naman na hindi ko masyadong pinaghirapan, kagaya nung pag-take ko lang ng mga video na kumakain ako or sumasayaw, medyo mababa lang ang earnings kasi pansin ko mas mababa rin yung views. So kung mababa man ang earnings o mataas ang earnings ng video mo dito sa Reels, kailangan mo lang talagang maging consistent sa kasipagan sa pag-post ng mga Reels videos mo. Para kahit konti lang ang earnings ng nauna mong video, aandar ang earnings tuwing magpo-post ka ng another video. Pero again, mas maganda pa rin yung mag-post ka ng isang quality, engaging, informative, and entertaining video kaysa mag-post ng lima hanggang sampung video na hindi mo pinaghirapan. Pag-aralan mo lang kung paano laruin ang mga tools mo.